Magandang araw sa inyo. Ako si Kuya Nuts, ang inyong KuryenteNuts. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay tungkol sa electrical conductor. Ano ba yung nakasulat na tatak dito na mga letra dito sa insulation niya? So, sa kaso nitong conductor na to, ang nakasulat ay T H H N slash T H W N dash two. Tapos, meron pa siyang additional na information na eight A W G at saka six hundred volts. Required ng Philippine Electrical Codebook na magkaroon ng markings ng type ng insulation ang conductor. Kaya't kung pupuntahan natin ang table three point ten point one point three A sa Philippine Electrical Codebook, ay makikita natin lahat ng impormasyon tungkol sa insulation at saka application ng mga conductor. Kumuha lang tayo ng sample ng apat lang ito na galing sa libro. Actually, ang haba ng listahan niyan, tatlong pahina. Pero ito yung pinaka-common na ginagamit sa pag-install natin, sa wiring natin. Kaya umpisahan na natin. Paliwanag muna natin ang detalye ng bawat insulation. Pagka nabasa natin at nakita natin walang H dun sa letter type niya, katulad nito, walang H. Ang gamit nito, mababa lang ang temperature na kayang dalhin ng insulation ng conductor. sixty percent use lang. Pag may isang H, seventy-five degrees use. At pag dalawang H, ninety percent use. So, habang tumataas ang kapasidad niyang kumarga ng, ng temperature, tumataas din, siyempre, di ba, the, the same size ng conductor, tumataas din ang ampacity o yung kuryenteng pwede natin daan, padaanin. Dash two, ninety degrees use and wet location. Ah, ibig sabihin pala nito, pagka dash two, ayan, hanggang ninety degrees na at wet location pa. N, merong nylon outer covering. T, thermoplastic ang insulation. Pag thermoplastic pala, pagka sumobrang lamig, mas malamig pa sa yelo, mga negative ten degrees. Lumulutong, tumitigas ito at baka lumutong. W, wet or damp location at R. Thermoplast, thermoset, uh, rubber.
Puntahan na natin yung ating table. At uh, ayon sa binasa natin na detalye ng bawat letra, eto. Paliwanag natin ngayon at uh, ayon dun sa binasa natin, intindihin natin ngayon ang gamit ng bawat isang uh, to, application, maximum operating temperature, yung bawat type letter, i-match natin dito sa insulation type, application, operating temperature. May outer covering, so makikita natin alin yung mas matibay na may outer covering. So, trade name, moisture resistant thermoplastic, T W. Dahil may W, syempre, wet location. O dry na rin kasi syempre pwede siya sa wet, pwede rin siya sa dry. Dahil walang H, sixty degrees ang gamit. Flame retardant, moisture resistant, thermoplastic, none. Wala kasing N eh. So, wala siyang nylon jacket covering. Trade name ulit, moisture and heat resistant thermoplastic, T H W N. Ayan. Meron ng H, kaya heat resistant na siya. Dahil meron siyang isang H, seventy-five degrees use, pwede siya. At saka dahil meron tayong W, dry and wet location, siya pwede. O, ito. Flame retardant, moisture and heat resistant. Ayan, pwede na siyang wet and heat resistant. Dahil may N, nylon jacket or equivalent. Ngayon, nakita natin, pareho rin, pero meron siyang dash two. Mas mai, mas kaya niyang i-tolerate ang mas mataas na temperature, ang, ang, pero pareho pa rin ang kanyang gamit at pareho pa rin ang kanyang outer covering. Yung dash two, mas wider ang application niya. Pwede nating gamitin siya ng uh, mas malaking ampacity. Heat resistant thermoplastic, T H H N. Dalawa na yung H. ninety degrees ang gamit niya dahil dalawa yung H. Dry and damp location. Dahil wala siyang W, hanggang dry lang siya. Damp location. Ito yung halimbawa outside, sa gara, garahe, pero hindi naman yung enclosed na garahe. May bubong lang, naaanggihan ng, ng tubig. Paminsan-minsan, ayun, damp location yun. Hindi totally wet na nasa ilalim ng ka, nasa ulan. So, ganun din. Flame retardant, heat resistant thermoplastic. Hindi na siya moisture resistant. And nylon jacket or equivalent. So, katulad nito, yung hawak nating conductor kanina, T H H N slash T H W N dash two. Ibig sabihin, pwede natin siyang gamitin sa loob ng bahay at saka sa labas. Pwede siyang mabasa.
Yon. Oh. Ganun lang. Simple lang. So, next time na makakita kayo ng conductor, uh, tiningnan nyo maigi, may letter type, alam nyo na kung paano gagamitin. At saka, sakali na gumamit kayo ng T H H N sa loob ng bahay, tandaan ninyo, hindi yan magagamit sa labas. Kailangan ang gamitin ninyo yung type na pwede sa wet location kung madalas aabutin niya ng ulan o ng tubig. Okay? So, sana nagustuhan ninyo ang ating video. Dumating na ulit tayo sa dulo ng ating video. So, magpapasalamat ako sa inyo dahil umabot kayo sa hanggang katapusan. So, kung nagustuhan ninyo ang ating video ay i-like ninyo, mag-iwan kayo ng comment at let me know kung na-satisfy ko ang inyong pang-unawa sa topic na tinalakay natin. At kung meron kayong suggestion kung ano pa ang gusto ninyong talakayin natin, ay welcome na welcome. So, mag-subscribe din kayo sa aking channel para sa iba pang mga kaalaman na pinost ko sa YouTube. So, maraming salamat at mag-enjoy ulit tayo ng tanawin. Pasyal-pasyal uli. Bye-bye.